Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. Elbilingan. Dark Alas Kababalaghan Fiction, Comedy, Drama, Action, Suspense, Horror, and Love Story. Alias Batong Buhay, Chapter 37. Tropang Sikat. Kakaiba ang tama ng pinaghalong alak at marijuana sa katawan. Nag-iiba ang pakiramdam ng mga nakakagamit nito. At kapag labis na ang kalasingan ng mga ito, malakas na ang trip ng tropang sikat. Nagbubulungan ang mga ito at nagtatawanan, tila may kalokohang iniisip. Hanggang sa magkayayaan ang mga ito na lumabas muna ng kanilang hideout at magpahangin na muna. Mabilis namang pumayag ang iba. Mainit sa loob ng Jamz House at tila naliligo na sila sa sariling pawis. Maging si Bato ay tila nanlalagkit na sa pinaghalong pawis at nektar. Kaya sumama na lang din ito sa paglabas ng mga katropa upang makalanghap na rin ng malamig na hangin. Ngunit sa puntong iyon, umiikot na ang paningin nito at nasobrahan na ata sa kalasingan, kaya umupo muna ito sa gilid ng kanal at dooy sumuka ito. Halos nailabas na nitong lahat ang kinain at ininom kaya medyo nahimasmasan ito. Habang nakaupo at nagpapababa ng tama si Bato, napapaisip ito, bakit ba niya napasok-pasok ang grupong iyon? Mga ilang sandali pa'y unti-unti nang bumabalik sa katinuan ang isip nito at natapunan niya ng tingin ang mga kasama. Tila nababalisa ang mga ito at kaasaran nila ang isang grupong nakatambay sa di kalayuan. Lumapit si Celine kay Bato at palihim siyang inabutan ng yanto. Napatanong ito kung aanhin niya iyon at para saan. Proteksyon daw, wika ni Celine, basta hawakan lang daw niya iyon. Hindi naman masakyan ni Bato kung ano na naman ang trip ng mga kasama, tila kakaiba ang kanyang pakiramdam.
Nagmasid-masid lang ito kung ano ang mangyayari. Tumindig si Bato at pilit inilalakad ang nanghihinang mga tuhod. Nanatili lang sila Celine at Bato sa bandang likuran ng kanilang mga katropa. Inaalalayan ni Celine si Bato dahil sumusuray-suray na ang lakad nito. Napansin at narinig ni Bato na nakikipagtalo sina Troy at Bog sa ibang grupo. Kaya sinabi niya kay Celine na balik na lang daw sila sa Jamz House. Baka mapaaway lang sila doon. Pinigilan siya ni Celine at sinabing hayaan lang sila doon at ayos lang iyon. Nais sanang sabihan ni Bato sina Troy na tigilan na ang pakikipagtalo sa ibang grupo at bumalik na lang sila sa Jamz House upang makapagpahinga. Subalit nagulat na lang ito nang bigla siyang hinawakan ni Celine sa leeg at mariin siyang hinalikan sa labi. Kaya pala ginawa iyon ni Celine upang hindi makita ni Bato kung ano ang pinagsimulan ng away ng magkabilang grupo. Biglang napabitaw si Bato sa pagkakayakap kay Celine nang marinig ang malakas na hiyawan at sigawan. Nakita nitong nagkakagulo na sa unahan kaya napatanong ito kay Celine kung anong nangyayari. Tarantang hinila naman siya ni Celine at sinabing tulungan nila ang mga kasama sa unahan. Naunang tumakbo si Celine. Grabe, kahit babae ang tapang nito. Mukhang sanay sa gulo at parang wala silang kinatatakutan. Isip-isip ni Bato.
Saglit, Celine. Huwag ka nang sumali. Baka kung mapano ka. Kami nang bahala.
Sigaw ni Bato kay Celine na nooy tila walang naririnig at tuloy pa rin sa pagsugod. Hinarang si Celine ng isang binabae at pinagsasampal siya sa mukha. Lumaban naman ito at pinagsasampal din nito ang binabaeng iyon. Pero kahit binabae, lalaki pa rin naman ang kalaban niya, kaya't talo siya nito. Samantala, hirap naman humabol si Bato dahil umiikot pa nga ang paningin nito. Nakita niyang sinikmurahan si Celine ng binabae, kaya't napaupo ito at namilipit sa sakit. Sumisigaw ito ng tulong ngunit walang nakakasaklolo sa kanya dahil may kanya-kanyang kalaban ang mga katropa nito. Naawa si Bato kay Celine dahil napahiga na nga ito sa semento, pinagsisipa pa ito ng binabae sa kanyang katawan. Ang binabaeng iyon ay kasinlaki lang ni Celine, subalit lalaki pa rin itong maituturing sa lakas nito at di hamak na mas malakas pa rin ito sa babae.
Hindi na nag-atubili pa si Bato nang makitang babagsakan ng malaking bato si Celine ng kalaban nito. Pinilit ni Batong tumakbo palapit sa kalaban ni Celine. Tinalon niya ito sabay palo ng malakas sa likod nito.
Aray!
Nagulat at napasigaw ng malakas ang binabae at gumulong ito sa kanal. Nilapitan ito ni Bato at pinagpapalo hanggang sa malugmok sa kanal.
Ay! Ay! Ay!
Agad nilapitan ni Bato si Celine, ngunit napaatras ang babae dahil natakot ito sa mga mata ni Bato na nooy nanlilisik sa galit. Hindi na lumapit si Bato kay Celine, bagkus bigla itong lumapit sa nagrarambulan at hindi na nito makontrol ang sarili. Pinaghahataw niya ng yantok sa katawan ang mga kalaban.
Ay!
Malalakas na hampas at sipa ang binibitawan nito at hindi niya alintana kung anuman ang mangyari sa tatamaan niyon na halos magsigawan na sa sobrang sakit.
Ya! Ya!
Kahit saan na lang ang hataw ng pamalo nito, sa ulo, sa braso, sa katawan, sa paa at kahit bagsak na ay pinagpapalo pa nito. Halos pumutok ang ulo ng bawat tinatamaan, pilay pa ang mga braso't binti.
Nano kam ha? Kagiisip niyo. Kulikikam.
Sigaw nito sa mga bagsak ng kalaban. Mabilis at lakas loob namang niyakap ni Celine si Bato upang awatin na. Pati na kasi mga kasama nito ay natatamaan na sa walang humpay na paghambalos nito. Hinila ni Celine si Bato palayo sa mga kalaban at bumalik sila sa Jamz House. Nagtakbuhan naman ang iba nilang mga kasama at iniwan nilang bulagta ang mga kalaban. Pagdating sa Jamz House, inihiga ni Celine si Bato sa sofa at pinunasan ito ng binasang bimpo. Ngunit sumisigaw pa rin ito ng away at sinabayan ng malakas na mura. Lumalabas ang pagkawaray-waray nito dahil puro Bisaya na ang lumalabas sa kanyang bibig. Pilit namang pinakakalma ni Celine si Bato at sinabing tama na, tapos na, wala nang kalaban. Mabilis na hinubaran ni Celine ng damit si Bato at paulit-ulit nitong pinunasan ng basang bimpo ang buong katawan nito upang mapreskuhan at bumaba ang galit at pagkalasing nito. Mga ilang sandali nakatulog din si Bato. Nagsasalita may mahina na ito hanggang sa tuluyang makalimot.
Samantala kinabukasan pagkagising, nakaramdam ng sakit ng ulo si Bato at naramdaman niyang tila may nakadagan sa kanya. Marahan niyang iminulat ang mga matang maanghang kapag idinidilat. Umiikot pa ang kanyang paningin kapag itinututok niya ang tingin sa paligid. Marahan niyang inalis ang babaeng nakadagan sa kanya at inihilig ito sa kanyang tagiliran. Nabigla na lang ito nang mamukhaan si Celine. Ito pala ang nakadagan sa kanya at tila wala ring itong saplot sa katawan. Nagtataka si Bato kung bakit nasa ibang bahay siya. Nawala sa isip nito na hindi pa pala siya nakakauwi sa kanila ng nagdaang gabi. At isa pang pinagtataka nito ay kung bakit hubot-hubad silang dalawa ni Celine. Anong nangyari sa kanila? Marahan niyang tinapik ang pisngi ni Celine upang gisingin ito. Marahan namang dumilat si Celine at pupungas-pungas nitong pinunasan ang mga mata sabay good morning kay Bato at hinagkan ito sa labi.
Sakit ng ulo ko. Mukhang tanghali na si Lina. Tara, bangon na tayo. Nasaan ba ang mga damit natin? Bakit ba tayo nakaubad ng ganito? Para tayong si Eva at Adan sa ayos nating ito. Aray.
Nakangising tanong ni Bato habang sapo-sapo ang nananakit na ulo at ang ibabang maselang pag-aari nito. Tila tinablan na siya ng hiya kay Celine kaya pilit niyang ikinukubli ang maselang bahagi ng kanyang katawan. Ngunit si Celine ay tila walang pakialam, nakabuyangyang ang buong katawan nito.
Ayun, nilabahan ko muna kasi puno ng dugo eh.
Mahinang tugon ni Celine, pumipikit-pikit pa ito at nais pang itulog ang inaantok pang mga mata.
Ha? Bakit? Bakit may dugo? Saan galing yun?
Gulat nitong tanong at napapaisip ito kung paanong nangyari iyon. Nagtaka si Celine, tila walang naaalala si Bato sa mga nangyari nung gabi. Napakunot noo naman si Bato at nais niyang malaman kung ano ba talaga ang nangyari sa kanila. Tila wala itong maalala.
Hihihi. Mahabang kwento, Agi. Saka, ang galing mo palang makipaglaban. Para kang si Bruce Lee. Ya, ya, ya.
Ani Celine na marahang bumangon upang kunin ang mga pinatuyong damit nila. Doon pa lang napagmasdan ni Bato ang magandang hubog ng katawan ni Celine. Sexy ito, maputi at maumbok ang puwetan. Pero nagtaka at naawa ito nang mapansing namumula at nangingitim-ngitim ang mga pasa ni Celine sa likod at mga braso nito. Iniisip ni Bato kung saan nakuha ni Celine iyon dahil wala talaga siyang maalala nung gabing iyon. Iniabot ni Celine ang mga damit at sinabing medyo basa pa iyon pero pwede na ring suotin. Naikwento ni Celine kay Bato na hindi lang siya ang nagbinyag dito, maging sina May at Jess din. Napakamot na lang sa masakit na ulo si Bato at iniisip kung anong binyag daw iyon. Mga ilang sandali, sabay na naligo sa banyo sina Celine at Bato. Tinatablan na ng hiya si Bato sa ayos nilang iyon, ngunit wala itong magawa. Hangang-hanga naman si Celine sa magandang katawan ni Bato habang sinasabunan niya ito. Pagkatapos maligo, nagmamadaling nagbihis si Bato dahil alam niyang malalagot siya sa kanyang tiyuhin dahil hindi ito nakauwi nung gabi. At habang nagbibihis si Celine, masinsinan silang nag-usap ni Bato. Tinanong ni Bato si Celine kung nasaan pa ang iba nilang kasama at kung bakit sila lang ang naroon sa Jamz House. Ayon kay Celine, maagang umuwi ang iba. Hindi sila pwedeng abutan ng liwanag sa Jamz House. Mahahalata ang mga pasa nila sa mukha, pati ang mga dugo sa kanilang damit. Pero babalik din ang mga iyon kapag naging maayos na ang sitwasyon nila. Kukuha din ang mga ito ng mga gamit, damit at pagkain upang dalhin sa kanila. Wika naman ni Bato, mabuti na lang daw ay hindi siya iniwan ni Celine sa Jamz House. Napangiti naman si Celine at sinabing wala kasi itong kasama kung aalis siya. Saka mabuti na lang ay napakalma niya si Bato dahil nagwawala pa ito pagkatapos ng laban. At siyempre, ayos na rin daw dahil sila lang dalawa doon at nasolo niya si Bato. Saka kahit hindi siya nakauwi, nag-enjoy naman siyang katabi ito. At grabe, super daw itong nasiyahan at naligayahan sa mga nangyari. Dahil ibang away naman ang hinarap nila.
Napailing at napahawak na lang si Bato sa kanyang ulo. Masakit ito at parang may tumutusok. Pilit niyang inaalala ang mga nangyari, subalit wala na talaga siyang maalala maliban sa pagpunta niya sa Jamz House na iyon.
Celine, buti di kayo hinahanap sa inyo. Lalo ka na, babae ka pa naman. Hindi ka ba kagagalitan ng mga magulang mo?
Nag-aalalang tanong ni Bato sa dalaga.
Hindi na. Sanay na sila na wala ako at minsan lang ako umuwi.
Mahinang tugon ni Celine na tila may paghihimagsik.
Ha? Bakit naman, Celine? Saka hanggang kailan kayo ganito? Parang laging nalalagay sa kapahamakan ang buhay ninyo.
Tanong ni Bato at tinitigan sa mata si Celine.
Agi, dito lang kami nagiging masaya at malaya. Nagagawa namin dito ang lahat ng aming naisin. Buo ang kapatiran namin. Walang iwanan. Masarap at masaya dito, Agi. Kahit paminsan nalalagay kami sa kapahamakan, ayos lang iyon. Basta, ang alam namin, nag-i-enjoy kami. Saka ito na rin kasi ang pangalawang tahanan namin, Agi.
Nakayukong wika ni Celine na tila may mga luhang gumigilid sa kanyang mga mata.
Oo, masaya, Celine. Dahil nagagawa ninyo ang lahat ng nais ninyo. Pero hanggang kailan? Sa pamamahay ninyo may nagagawa pa ba kayo? Dito na ata nauubos ang oras at panahon ninyo eh. Saka may mga nangyayari sa inyo dito at iba't ibang lalaki ang nakakasiping ninyo. Paano kung mabuntis nila kayo? Ni hindi ninyo alam kung sinong ama nung dadalhin ninyo. Paano kung may isang mapahamak o mamatay sa inyo? Doon lang ba kayo titigil? Kung kailan may nangyari ng masama? Mababawi at maibabalik pa ba ninyo iyon? Sayang, Celine. Ang gagaling pa naman ninyo. May mga talento kayo na wala sa iba. Bakit hindi na lang iyon ang paglibangan ninyo? Gawin ninyong kapaki-pakinabang ang lahat ng iyon. Alisin ang hindi dapat, tulad ng pag-inom, paghitit ng sigarilyo o marijuana. Dahil doon lumalakas ang trip nyo na nauwi na lang sa gulo at basag ulo. Tulad ng gulong nangyari kagabi na halos hindi ko na maalala. Paano ka, Celine? Paano sina May at Jess at iba pang babae sa grupo na ito?
Maganda ka, Celine. Magaganda ang mga babae sa grupo na ito. At ang mga kalalakihan ay may magagandang talento. Sinasayang nyo lang. Sayang naman kung mapupunta lang sa kapahamakan ang buhay ng bawat isa sa inyo.
Wika ni Bato na unti-unting bumabalik sa alaala ang lahat ng nangyari. Kaya nakapagsasalita na siya nang hindi naaayunan ni Celine. Tahimik at hindi na lang sumasagot ang babae. Mga ilang sandali, isa-isang nagdatingan ang mga miyembro ng tropang sikat at nagbirong gising na pala ang lovers ng Jamz House at sinabayan ng malakas na tawa ng lahat.
Ohoho, ayos pala tong si Agi. Grabe ang tapang, inubos ang kalaban eh. Muntik pa akong tamaan ng pamalo, mabutit nakilala pa niya ako. <laughs>
Pagkukwento ni Bogs at naupo sa sofa na nooy malagkit pa dahil sa mga pawis nila. Doon na unti-unting naaalala ni Bato ang mga nangyari noong gabing nagdaan. Malakas naman ang tawa ni Troy at sinabi niyang nadaplisan nga siya sa likod. Mabutit daplis lang talaga. Kung nagkataong napuruhan siya, tiyak isa siya sa mga bumulagta. Putok ang mga kilay at may mga kaunting black eye sa mukha ang tropang sikat nang mapagmasdan ni Bato. Napapailing na lang ito sa mga naikwento ng mga kasama. Di niya sukat akalain na magagawa niya ang lahat ng iyon. Lumapit si Celine kay Bato at iniabot ang damit na dala nila Troy. Bumili rin ang mga ito ng pagkain para may makain ang dalawang naiwan. Pagkatapos kumain at masayang kwentuhan, nagkahiwa-hiwalay na ang tropang sikat. Kailangan muna nilang magpahinga upang mapaghilom ang kani-kanilang mga pasa sa katawan. Si Bato naman naghahanda ng kanyang idadahilan kung bakit hindi siya nakauwi nung gabing iyon. Maraming salamat po mga solid kaibis sa inyong pagtambay at pakikinig ng Alyas Batong Buhay, The Wonder Boy. Please, huwag po kayong mag-skip ng ads. Tulong nyo na lang po sa akin. Ingat po lagi. God bless. Hanggang sa muli.